Nilisan namin ang lumang kubong iyon at pilit naming hinanap ang daan pabalik ng San Felipe. Hindi nagtagal ay nakabalik kami ng ligtas. Sobrang nag-alala pala sa amin ang aming mga kasama at sinabi namin na na-stranded kami sa isang bahay dahil sa lakas ng ulan. Nang sabihin ko ito ay kumindat lamang sa akin ng palihim si Lieutenant Jason tanda ng pagsang-ayon niya sa dahilang ibinigay ko. Nagpaalam na ang mga sundalo at sumakay na ng kanilang sasakyan. Kami naman ay matutulog pa ng isang gabi sa San Felipe at aalis na rin kami kinabukasan. Nang mga sandaling nakahiga na kami ni Jared ay di namin maiwasang mapagkwentuhan ang nangyari sa amin kasama ng dalawang sundalo. Hindi ka ba nagsisisi sa ginawa natin, Jared? Ang mahinang tanong ko. Actually, hindi naman. Sa totoo lang nag-enjoy naman ako, ang sagot niya. Sa punto ng aming usapan ay nakaramdam na naman kami ng pag-iinit ng aming mga laman. Hindi naman kami pwedeng bakbakan ng aking best friend sa aming tinutulugan at baka makita kami ng mag-asawang kumupkop sa amin. Kunwari lumabas muna kami ng bahay at nagpaalam na maglalakad-lakad muna sa paligid dahil huling gabi na namin doon. Alas diyes na ng gabi nang lumabas kami ni Jared at nagpunta sa may likuran ng bahay sa may puno ng bayabas. Sa ilalim ng puno ay may isang malaking tipak ng bato na nagsisilbing upuan sa mga nagpapahinga dito. Dama namin ang lamig ng gabi dahil na rin sa katatapos na ulan at maririnig ang ingay ng mga palaka. Madilim ang buong paligid at tanging buwan lamang ang nagbibigay ng kaunting liwanag sa paligid. Ngunit dahil mayabong ang puno ay hindi makikita kung may tao sa ilalim nito. Doon naging malikot ang mga isip namin ni Jared. Dali-dali na siyang lumapit sa akin at hinagkan ako sa labi at bumaba sa aking liig. Kami naghubad ng damit dahil baka may biglang dumating at makita kaming walang saplot. Agad kong itinulak ang ulo ni Jared pababa upang kainin ang aking sandata. Binuksan niya ang zipper ng aking shorts at inilabas ang tigas na tigas kong sandata. Walang pag-aatubili niya itong kinain at sinibasib ng husto. Hindi ako makagawa ng ingay na malakas dahil baka may makarinig sa amin, ngunit ramdam ko ang sarap na dulot ng paglabas, masok ng sandata ko sa bibig niya. Binayo ko ng binayo ang mainit niyang bunganga. Ang sarap nito, Jared, ang sarap talaga, ang tangi kong naiusal.
Nang malapit na akong bumulwak ay sinapo ko ang ulo ni Jared ng magkabila kong kamay at lalo itong isinubsob sa sandata ko. Lumabas ang malapot at mainit kong gatas sa bibig ni Jared at hindi niya iniluwa ang aking sandata hanggat hindi nito nasisimot lahat ng gatas. Iniluwa ni Jared ang gatas na naipon sa kanyang bibig at naupo sa malaking bato ang harapan at ako naman ang kumain sa kanyang sandata. Ang sarap talaga ng sandata ni Jared. Dinig ko lahat ang mahina niyang paghalinghing, oh, ah, shit, ang sarap. Hindi rin naman naglaon at sumabog na si Jared sa aking bunganga. Nang mailuwa ko ang lahat ng kanyang gatas, ay muli kaming naghalikan at nagyakap sabay sabi kong, wala sanang magbago sa pagkakaibigan natin sa kabila ng mga nangyari. Ngiti ang naging tugon ni Jared sa akin at niyaya na akong matulog. Naunang nakatulog si Jared at ako ay nagmumuni-muni pa rin sa aming higaan. Hindi maiwasan ng aking isip na balikan ang nangyari sa amin ni Jared at sa dalawang sundalo. Hindi ko siguro malilimutan ang medical mission na ito dahil dito ko naranasan ang isang bagay na kung tutuusin ay pinagsisisihan ko na sana ngayon, ngunit sa halip ay ikinatuwa ko pa. Mahaba pa ang gabi, ngunit pinilit kong ipikit ang aking mga mata at hiniling ko na sana ay mapanaginipan ko ang nangyari sa aming apat sana. At yan ang kwento na hatid sa atin ni Jack Kulit sa gabing ito. Sana ay nagustuhan ninyo ito at napagana ko ang inyong imahinasyon at pantasya. Kung kayo ay may ganitong mga karanasan, ay huwag mahiyang sumulat o magkomento sa baba upang sabay-sabay natin itong pagsaluhan. Hanggang sa muli, this has been your man in late night hours, D J Theo, and this is Midnight Blues. Good night.